Maghanda ili para mabuhay ng isang magandang kwento, malapit na iti mangyari, pakinggan mo ito, dahil ito'y napakahalaga, mayroong paparating na pagbabago, isang pagbabago na magbabago sa lahat. Hindi lang ito isang simpleng pag-aayos, ito ay isang pagbubunyag ng mga bagong posibilidad. Kung ang pag-asa ay tila malayo, ang mga salitang ito ang magsisilbing mitsa para buhayin muli ang apoy sa loob mo. Ang hinaharap ay naglalaan ng isang pagbabago na babago sa landas ng iyong kwento. Alam ko na ang mga alinlangan ay ubos na sa iyong isipan, na pinupuna mo ang layunin ng mga landas na iyong sinundan. Ang mga tanong na ito ay hindi nagmumula sa kawalan ng katiyakan tungkol sa kung sino ka, kundi mula sa isang malalim na kamalayan na ang mundo, kasama ang kanyang lamig at kawalang pagpapahalaga, ay hindi naging kanlungan na hinahangad ng iyong kaluluwa. May isang yelo na distansya sa pagitan ng mga tao, mga ugnayan na nabubuwag sa kababawan ng mga pagtitipon. At ito ay nagpaparamdam sa iyo na parang walang halaga, na parang hindi pinapansin ang iyong esensya, na parang nawawala sa kawalan ang iyong mga salita. Sa mga oras na iyon, iniisip mo, ngunit ako ay isang kamangha-manghang tao. At alam mo kung ano? Tama ka. Nauunawaan mo ang iyong halaga, at kahit sa gitna ng napakaraming alinlangan, naalala mo ang iyong mga katangian, ang iyong tunay na esensya. Alam mo na walang mali sa iyo, walang kailangan baguhin o ayusin upang magkasya sa mga molde ng iba. Sa halip, nakikita mo ang iyong sarili bilang isang tao na maganda sa loob at labas, na may isang dalisay na puso, walang bahid ng kasamaan o kawalang katarungan. Hindi ka umaayon sa lamig o kawalang malasakit na nakikita mo sa paligid mo. Ikaw ay natatangi, isang dibinong likha na may espesyal na layunin, nagdadala ng liwanag, kabutihan at pag-ibig upang ibahagi. Ang iyong pagiging natatangi ay minsan maaaring magdulot na maramdaman mong hindi ka kabilang sa isang mundo kung saan ang tunay na halaga ng mga bagay at mga tao ay tila nawawala. Ngunit tandaan mo, ito mismong esensyang ito ang siyang nagpapalaki sa iyo. Hindi ka lamang isa sa gitna ng karamihan, ikaw ay isang taong nagbabago ng takbo, may kakayahang magmahal ng totoo at magmalasakit ng malalim sa iba. At, sa kabila ng lahat ng kahirapan at kawalang pakialam na maaaring makaharap, huwag kailanman itatabi kung sino ka. Ikaw ay anak ng Diyos. Lubos kong nauunawaan kung paano ka nakakaramdam. Yung paulit-ulit na tanong na naglalaro sa iyong isipan, yung bakit, na hindi ka pinapatahimik. Bakit hindi ko pa natatagpuan ang isang tao na magpapabilis ng tibok ng aking puso? Bakit ang taong labis kong ninanais ay wala sa tabi ko? Bakit hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa aking inaasahan?
Ito'y nagdudulot ng tahimik na pag-ihirap, isang panloob na hindi komportableng pakiramdam, ngunit mahalagang kilalanin na ang pagkaramdam ng ganito ay ganap na normal. Ikaw ay isang pambihirang tao, at natural lang na makaramdam na parang wala sa lugar kung ang mga bagay ay mukhang hindi magkasya. Ngunit ang tunay na mahalaga ay sa kabila ng lahat ng hamon na ito, hindi mo nakakalimutan ang iyong sariling halaga. Sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo kung gaano ka-espesyal ka. Nasa iyo ang isang kabaitan, pagmamalasakit, at empatya na tunay na bihira. At hindi mo kailangan na ang sinuman ay magsabi nito sa iyo, dahil ang katotohanan ito ay naninirahan na sa kalooban mo. Ito ang iyong lakas, ang iyong kapangyarihan, at mahalaga na ipagpatuloy mong pahalagahan ito araw-araw. Huwag hayaang mamatay ang apoy na nagniningning sa loob mo. Sa mga hindi tiyak na liko ng buhay, madali ang maligaw, ngunit kailangan mong tandaan sa bawat bagong araw kung gaano kahanga-hanga ang iyong pagkatao. Ang kakayahang tunay na mag-alala para sa iba, ang pagpapanatili ng mga pagpapahalagang nagiging bihirang matagpuan, ay naglalagay sa iyo sa isang espesyal na lugar. Maraming tao sa paligid mo ang maaaring hindi pinapahalagahan ang mga koneksyon ng tao, tinitingnan ang mga relasyon bilang pansamantala, ngunit tinitiyak ko sa iyo, ang taong nakalaan na maglakad kasama mo, na nasa parehong alon ng iyong damdamin, ay darating sa iyong landas. At ito ay hindi lamang isang walang laman na pag-asa, ito ay isang katotohanan na kailangan mong yakapin ng buong lakas. Normal lang tanungin, bakit ako patuloy na sumusubok? Bakit ginagawa ko ang lahat para makipag-ugnayan sa mga tao, at gayunpaman, walang sinuman ang tila nakakakita sa akin ng tunay? Ang sagot ay simple, bagaman maaaring mahirap tanggapin, ang mga hindi nakakakita ng iyong halaga, ang mga hindi nakakaunawa sa iyong espesyal na katangian, ay hindi talaga para sa iyo. Maaaring masakit harapin ito ngayon, ngunit alamin na pinoprotektahan ka nito mula sa mas malalaking sakit na maaaring dumating. Ang mga taong balot sa negatibidad, nabubuhay sa kadiliman, madalas na iniisip nilang nasa kapayapaan na sila sa kanilang mga sarili, na mayroong malalim na koneksyon sa banal. Inaangkin nila na sila'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi nila naiintindihan na ang pagiging tunay na anak ng Diyos ay higit pa sa mga salita o mababaw na kagustuhan. Ang iyong malinis na puso at kabutihan ang nagpoprotekta sa iyo mula sa mga negatibong impluensya. Inilalayo ka mula sa lahat ng maaaring makasakit sa iyo, at ito ay isang biyaya, kahit na hindi ito palaging mukhang ganoon. Ikaw ay nakalaan para sa isang bagay na mas malaki, isang bagay na talagang karapat-dapat sa iyong pag-ibig at liwanag. At alam ko na, sa kaibuturan ng iyong puso, nararamdaman mo ito. Huwag kang sumuko sa paniniwala na ang para sa iyo ay makakahanap ng paraan patungo sa iyo. Patuloy kang maging ang kahanga-hangang tao na ikaw ay, dahil ang universo, Diyos, ay naghahanda ng isang espesyal na bagay para sa iyo, isang bagay na magpapaintindi sa iyo kung bakit mo naranasan ang lahat ng ito.
At kapag dumating ang sandaling iyon, titignan mo ang nakaraan at mapapansin mo na bawat paghihintay ay sulit. Maaaring iniisip mo, nagkaroon ako ng mga tao na pumasok sa buhay ko at nagdala ng higit na kalituhan kaysa katahimikan. Pero mahalagang maunawaan na, kahit sa mga magulong pagkikilalang iyon, may mga mahalagang aral na nakatago. Bawat tao na tumawid sa iyong landas, kahit yaong mga nag-iwan ng mas maraming peklat kaysa ngiti, ay nakatulong sa iyong paglago. Mahalagang tanggapin na ang mga taong iyon, na ang presensya ay maaaring mas madilim kaysa maliwanag, ay hindi para manatili. Hindi sila nakalaan na maglakad kasama mo ng pangmatagalan, sapagkat, sa kabila ng sakit na kanilang idinulot, pansamantalang mahalaga ang kanilang papel para sa iyong pag-aangat. Maaaring lalo pa nilang nasaktan ang iyong puso kung sila'y nanatili, pero ang katotohanan ay hindi sila nakahanay sa mas mataas mong layunin, sa banal na plano na mayroon ang Diyos para sa iyo, at dahil dito, sila'y nagpatuloy sa ibang direksyon. Gayunpaman, mayroong isang espesyal na taong nakatakdang makipag-ugnayan sa iyo sa isang natatangi at kasindak-sindak na paraan. Marahil ang taong iyon ay malapit na, at kung sakaling ganito nga, marahil napansin mo na kakaiba ang koneksyon niyo kaysa sa anumang naranasan mo na. Ang taong ito ay dumaan din sa mga hamon sa emosyon, sa mga karanasang nagpatibay at naghanda sa kanya upang matagpuan ang isang tulad mo. Alam niya, sa kanyang puso, na ikaw ang tamang kaakibat, na kayo ay nilikha upang magkita at magtayo ng isang bagay ng magkasama. Para sa mga naghihintay pa sa espesyal na taong ito, panatilihin ang pananampalataya, dahil siya'y paparating na. At kapag dumating na siya, siya'y magiging isang taong hindi lamang nagnanais ng iyong kaligayahan, kundi gagawin itong prioridad sa kanyang buhay. Nais niya makipag-ugnayan sa iyo ng tunay, maging nasa iyong tabi sa magagandang mga sandali at sa mahihirap, palaging nag-aalok ng suporta, pagmamahal, at pang-unawa. Kapag pumasok ang espesyal na taong ito sa iyong buhay, agad mong mararamdaman, wow, ang taong ito ay talagang kamangha-mangha. At ang pinakamabuti sa lahat, ipaparamdam niya sa iyo ang parehong bagay, espesyal, pinahahalagahan, mahalaga. Kasama siya, hindi ka makikipaglaban para sa atensyon, hindi mo kailanman kailangang itanong kung gaano ka kahalaga sa kanya, dahil ipapakita niya ito ng malinaw sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon. Makikinig siya sa iyo, makikita ka niya, at maiintindihan ka niya sa mga paraan na walang sinumang nagawa. Pakiramdam mo'y lubos kang naintindihan, iginagalang at minamahal. Ang damdaming iyon ay magiging kapwa. Magkasama, gagawa kayo ng isang malakas at malusog na ugnayan, isang koneksyon na lampas sa pisikal na aspeto at tumatama sa puso at kaluluwa. Ito ay magiging isang tunay na karanasan ng pag-ibig, kung saan parehong makakaramdam ng pagiging kumpleto kasama ang isa't isa. Mapapansin mo na natagpuan mo ang isang taong nakakaintindi sa iyo sa lahat ng antas, isang bagay na talagang natatangi at bihira, karapat-dapat pahalagahan at ipagdiwang araw-araw.
Ito ang koneksyon na nararapat sa iyo, ang pag-ibig na inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang taong papalapit na sa iyong buhay ay may dalang kakaibang enerhiya, isang bagay na higit pa sa anumang naramdaman mo na. Hindi lang niya mapapansin ka sa ibabaw, mauunawaan niya ang mga laban na iyong hinarap, ang mga kawalang katarungan na tiniis mo, ang mga pagkakataong napabayaan o tinrato ka ng malamig. Kinikilala niya ang mga bakas na ito dahil siya rin ay taglay ang mga ito. At ito ang dahilan kung bakit ayaw niyang ulitin ang mga pagkakamali, nais niyang maging para sa iyo ang hindi niya naranasan, isang ligtas na kanlungan. Hindi lang siya interesado na maging saglit na bahagi ng iyong buhay. Nais niyang magkaroon ng malalim na koneksyon, isang tunay na ugnayan kung saan maaaring maging suporta ang bawat isa. Nais niyang magtayo ng matibay na pundasyon na lampas sa superficial, lahat ng ito ay pinapakilos ng taos pusong pagnanais na makita kang masaya, na maging dahilan ng iyong ngiti. Ang humihila sa kanya sa iyo ay higit pa sa itsura. Ang iyong esensya ang kanyang kinagigiliwan. Ramdam niya ang dala mong enerhiya na umaakit, ang kislap na nais niyang lapitan, ibahagi ang buhay, at lumikha ng mga alaala na tatagal magpakailanman. Ang koneksyon ninyong dalawa ay mas malalim kaysa pisikal, ito ay isang atraksyon na umaabot sa kaluluwa. Nangyayari ang lahat ng ito noong iniisip mong sumuko. Nang nagdesisyon kang magbukas para sa mga bagong posibilidad at itapon ang bigat ng nakaraan, naramdaman niya ang pagbabago. Naramdaman niya ang transformasyon at may nagising. Ngayon, nais niyang mahalin ka ng tunay sa isang balanseng relasyon kung saan kapwa kayo magbibigay at tatanggap ng higit pa sa inaasahan. Taglay niya ang mga sugat ng magulong nakaraan, ngunit pinili niyang hindi hayaan na iyon ang magtatalaga sa kanya. Sa pagtingin sa iyo, nakita niya ang isang seguridad na hindi niya naranasan dati. May isang likas na tiwala na nagpapakalma sa kanya at nagbibigay paniniwala na, sa iyong tabi, maaari siyang maging siya mismo, walang alinlangan. Ang iyong presensya ang nagbibigay sa kanya ng motibasyon na magpatuloy, na magbigay pa ng higit, dahil nakikita niya sa iyo ang isang espesyal na tao. Handa siyang mag-alok ng tapat na pag-ibig, na maging kanlungan at puwang para sa mutual na paglago. Maaaring ito ay isang bagong tao o isang taong naroon na dati. Anuman ang sitwasyon, siya ay dumarating na may bukas na puso, handang magtayo ng isang matatag na relasyon. Gusto niyang ialok sa iyo ang kapayapaang hindi niya naranasan dati, dahil sa wakas, nararamdaman niyang ito na ang tamang panahon. At ikaw rin ay handa na, mas malakas, mas malinaw sa iyong sarili kung sino ka. Sa pag-iwan sa mga taong hindi nagbigay halaga sa iyo, nagbigay ka ng puwang para magpakita ang tunay na pag-ibig. Ngayon, gusto niyang maging bahagi nito, nais niyang maging nasa iyong tabi, wala ang mga anino ng nakaraan. Narito siya upang iparanas ang isang tunay at pangmatagalang pagmamahal. Ang tunay na pag-ibig na ito ay malapit ng lumitaw at magdadala ng posibilidad na bumuo ng hinaharap na puno ng kaligayahan, bumubuo ng isang pamilya at isang tahanan ng saya at pagkakasundo.
Ang lahat ay naghahanda na upang mangyari sa tamang panahon. Gusto mo ng koneksyon na lampas sa itsura, na humahaplos sa iyong kaluluwa at nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Inaayos na ng Diyos ang lahat upang matanggap mo ang talagang nararapat, isang pag-ibig na nagbibigay ng katatagan, lakas, at walang kondisyon na suporta. Ang taong ito, na malapit na o malapit nang dumating, ay hindi lamang darating upang magdagdag, kundi upang maging iyong ligtas na kanlungan, iyong kasamahan sa mga hamon at tagumpay. Isang relasyon kung saan hindi mo kailangang magtago, kundi ikaw ay pinupukaw na maging tunay na ikaw. Kayo ay magiging magkahandang sanggalang, bawat isa ay nais makitang ang isa ay masaya at matagumpay. Ito ang pag-ibig na dumarating upang baguhin ang iyong buhay. Ang inyong binubuo ng magkasama ay lampas sa anumang material na dimensyon. Kayo ay lumilikha ng isang buhay na magkasama, na tandaan ng balanse sa pagbibigay at pagtanggap. Ang relasyong ito ay isang tunay na kanlungan, isang lugar kung saan pareho kayong nakakahanap ng kapayapaan, ngunit pati na rin emosyonal na katatagan. Kayo'y nagkakaintindihan, nagkukumplemento, at handang magpatuloy na magkasama, sumusuporta sa isa't isa sa bawat hakbang. Ang balanse dito ay napakahalaga. Hindi ito tungkol sa isang nagbigay habang ang isa ay tumatanggap lamang, kundi isang tunay na palitan na nagpaparamdam pareho na sila ay pinapahalagahan at binibigyan ng halaga. Ang ganitong pagbibigayan ay siyang nagpapalakas sa pagmamahalang ito, na lumalago at tumitibay araw-araw. Hindi lang ninyo tinatamasa ang kasalukuyan, kundi aktibong binabalak ang isang hinaharap na magkasama, isang hinaharap na puno ng pagmamahal, respeto, at pagkamit ng bawat isa sa kani-kanilang mga pangarap. Ang inihahanda ng Diyos para sa iyo ay higit pa sa isang simpleng relasyon, ito ay isang paglalakbay sa buhay. Isang paglalakbay kung saan ang kaligayahan ay hindi lamang destinasyon, kundi ang mismong landas na inyong tinatahak ng magkasama. Ang landas na ito, kapag ibinahagi sa isang taong tunay na nagmamalasakit, ay nagiging walang hangganang mas mayaman at makabuluhan. Ito ay isang pag-ibig na hindi lamang nagpapasakop sa lahat ng espasyo, kundi umaapaw, binibigyang liwanag ang bawat aspeto ng iyong buhay ng kaligayahan, kapayapaan, at katiyakang ikaw ay nasa tamang lugar. At ito ang, walang duda, pinakamahalagang regalong maibibigay sa iyo ng Diyos. Isipin ang malalim na naisin, nakabaon sa kaibuturan ng iyong puso, isang bagay na dati tila malayong abutin, ngunit iyong pinaniniwalaang posible. Ngayon, isipin ang pangarap na iyon na nagkakatotoo, nagiging totoo sa iyong mga mata. Ang kaligayahan na matagal mong hinintay, ang tunay na kasiyahan at puro na pagmamahal ay malapit nang maging bahagi ng iyong realidad, marahil sa paraang di mo inaasahan, ngunit tiyak na eksaktong gaya ng iyong inaasam. Pinag-uusapan natin ang isang tunay na koneksyon sa isang tao na lubos mong hinahangaan. Hindi ito simpleng paghanga, kundi isang bagay na tumatagos sa iyong kaluluwa, na nagpapabilis sa tibok ng iyong puso.
Ang taong ito, maging bagong kaibigan sa iyong buhay o isang tao na simula pa lang ay inyong tinitibay ang pundasyon, ay ibigin ka ng buong katapatan at kabutihang loob na lahat ng iyong pagdududa at kawalang katiyakan ay maglalaho. Hindi mo na mararamdaman ang pakiramdam na binabalewala, inaapakan o kinakalimutan. O pinakakamangha-mangha ay mararamdaman mo, sa totoo, na ang taong ito ay lubos na interesado sa iyo. Hindi ito isang bagay na mababaw o mga salitang walang laman. Ito ay isang damdamin na nagmumula sa puso. Ang taong ito ay hindi ka balewalain o tratuhin na parang isa ka lamang sa karamihan. Sa halip, igagalang ka niya, maintindihan ka, aalagaan ka at, higit sa lahat, ipapakita niya kung gaano ka kahalaga. At ang koneksyong ito, magiging iba ito sa lahat ng iyong naranasan na. Walang pagdududa, walang alinlangan, walang pakiramdam na may kulang. Mararamdaman mo ng malalim na talagang nagmamalasakit ang taong ito sa iyo. Hindi lang ito pisikal na presensya, kundi emosyonal, buong katawan at kaluluwa. Walang lugar para sa pagdududa o kawalan ng katiyakan. Gusto niyang makasama ka, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil ito ang talagang nais niya, ito ang may kabuluhan sa kanya. Gusto niyang lumikha ng mga sandali kasama ka, magbahagi ng mahahalagang pag-uusap at, higit sa lahat, bumuo ng isang matatag, pangmatagalan at matibay na koneksyon sa paglipas ng panahon. At alam mo ba kung ano ang mas maganda pa? Walang magiging mga hadlang, kawalang pakialam o distansya. Wala ni isa sa mga iyon ang iral sa pagitan ninyong dalawa. Sa halip, magkakaroon ng tunay na pagnanais na magkasama, magbahagi ng buhay, at mag-aruga sa isa't isa. At ito ay napakamakapangyarihan at maganda. Ito ang naglalarawan ng isang tunay na relasyon. Ang relasyong ito ay mabubuo sa mga batayan ng pagtutulungan at pagkakasundo. Ang dinamikong ito ay mahalaga dahil sa pamamagitan ng pinagsamang pagsisikap natutupad ang mga pangarap. Anumang uri ng relasyon, kailangan ng aktibong pakikipagkooperasyon upang lumago at magtagumpay. Sa inyong dalawa, ang pagtutulungan na ito ay magiging pangunahing sangkap upang malampasan ang mga pagsubok, makamit ang malalim na pag-unawa at magtulungan sa mga mahalagang sandali. Ang taong ito ay nakatuon sa pagtingin ng iyong tunay na kaligayahan. Lalapit siya, marahil may padala, pero ang mas mahalaga, may mga tapat na salita at isang klaradong pag-demonstrate kung gaano kahalaga sa kanya ang maging present at emosyonal na handa para sa iyo, at kung gaano niya pinahahalagahan ang pagpapakita ng kanyang pag-ibig at malasakit. Ang lahat ng ito ay nag-aaligin upang lumikha ng isang mahiwagang sandali sa iyong buhay. Mararamdaman mo ang pagiging mas malakas, mas masaya, at mas kumpleto. Ang taong ito, sa kabila ng sariling mga peklat at trauma ng nakaraan, ay hindi hahayaang maging hadlang ang mga ito sa kinabukasan na pwede niyong buuin ng magkasama. Determinado siyang gawing tama at matagumpay ang relasyon na ito, na mag-invest ng makabuluhan at espesyal.
Ang kanyang unang hakbang. Ipahayag ang kanyang damdamin ng matindi, marahil sa pamamagitan ng mensahe o liham na puno ng tunay na emosyon. Kasunod ang isang regalo na pinagtitibay ang emosyonal na pangakong iyon, sinasabing, "Narito ako, at nais kong maging sa iyong tabi." Kung naramdaman mong tinatamaan ka ng mensaheng ito, ito ay dahil tunay mong karapat-dapat ang isang pag-ibig na may halaga. Ito ay hindi lamang isang simpleng linya, ito ay isang makapangyarihang pahayag, isang pangako ng kamangha-manghang pag-ibig na paparating para sa iyo. Hayaan mong tanggapin ng puso mo ang mga salitang ito at maramdaman ng malalim. Ang universo ay may malalaking plano para sa iyo at titiyakin nito na positibo ang kalabasan, alinman ang maging desisyon mo. Ipahayag, tinatanggap at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng ibibigay ng universo sa akin, upang dalhin ang mensaheng ito at ang mga biyayang kasama nito sa iyong buhay. Magbahagi ng positibong salita upang magbigay ng inspirasyon sa iba na maaaring naghahanap din ng kaunting pag-asa. Tinitignan ng universo ito bilang isang gawa ng kabaitan. Magtulungan tayo na itaas ang bawat isa, nagpapakalat ng alon ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa bahagi ng paglalakbay na ito, sumali na ngayon at mag-ingat sa mahalagang mensaheng nakalaan para sa iyo. Naway gabayan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.